Kayo po ay inaanyayahan namin dito sa kumbento ng Bayan ng Pulilan, dito po sa Diocesan Shrine and Parish of San Isidro Labrador, upang masaksihan po ang kauna-unahang Belen Exhibit dito sa Bayan ng Pulilan. Ito po ay isang inspirasyon mula sa ating mahal na kura, Father Dars Cabral, na nagnanais pong magpakita ng iba't ibang klase ng mga Belen na pagmamay-ari ng mga taga-Pulilan. Ito po ay naging matagumpay sapagkat lahat po ng mga SPPCs ay nagbigay ng efforts para po magkaroon ng iba't ibang klase ng Belen. Pinakapaborito ko pong bahagi ng exhibit ay yung panahon na yung mga tao ay unti-unting nagdadala ng kani-kanilang mga Belen. Bakit po? Kasi po doon ko po nakita yung efforts ng bawat isang SPPC na makapaglagay ng kanilang share ng Belen. Dito ko rin po nakita yung pagkakaisa ng mga parishioners, gayon din ang mga mananampalataya dito po sa atin, dahil po hindi po ito magiging matagumpay kung wala pong efforts ng lahat ng mga nasasakupan ng bayan ng Pulilan. Iparanas sa bawat isang tao na bibisita dito na ang Panginoon ay dumating sa ating piling at siya'y kasakasama natin sa pang-araw-araw na buhay, lalo na sa pamilya. Sa panahon po kasi ngayon, tila baga ang Belen ay lagi na lamang nasa simbahan. Na ininanais din po ng exhibit na ito na anyayahan ang bawat pamilya na sila din mismo magtayo ng kani-kanilang Belen sa kani-kanilang mga bahay upang kanilang makapiling, maranasan at makadaupang palad ng Panginoon na siyang unang dumating sa sabsaban ng siya'y ipinanganak dito. Kaya po muli ang aming paanyaya sa lahat ng mga taga-Pulilan, gayon din sa mga karatig bayan, halina, bumisita po kayo sa bayan ng Pulilan upang masaksihan ang Sabsaban, a Belen Exhibit.